Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga markang natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Unahin natin sa markang ito. Ang kapansin-pansin na kakaiba sa ibabaw ng batong ito ay meron itong arrowhead na marka. Kapag isang arrowhead na marka ang ating nainkwentro, isa itong pointer o nagtuturo ito ng isang mahalagang direksyon. Kaya ang kailangan nating gawin ay sundin at tahakin kung saan direktang nakaturo ang patulis nitong bahagi. Ayon sa ating ka-T H na nakahanap sa markang ito, ang naturang arrowhead na markang ito ay nakaturo ito sa isang gilid na bahagi ng bundok. Dahil sa ito ay nakaturo sa isang gilid na bahagi ng bundok, ang masasabi ko dito ay kailangan talaga nating puntahan at suriin ang naturang lugar na ito, sapagkat sa lugar na ito ay dito natin mahahanap ang kasunod na importanteng marka. Ngunit ayon sa ating ka-T H, ang kanilang ginawa ay hinukay nila sa tapat mismo ng arrowhead na marka. Nang hinukay nila ito, meron silang naengkwentrong mga bato. Pero nang ito ay kanilang sinuring mabuti, ang akala nilang mga bato ay isa palang basag na simento. Ang dating hugis daw ng semento ay hugis kahon kung saan ay pinagdikit-dikit lamang ito. Maliban dito ay meron daw nakahalong mga maliliit na seashells kung saan ang kulay ng mga ito ay pink. Sadyang napakatigas din daw itong basagin. Sayang at hindi nakuhanan ng aktwal na larawan ng ating ka-T H ang naturang semento para masuri natin ito ng mabuti. Pero kung ito ay isang hugis kahon na semento, masasabi kong ito ay isang lehitimong marka. At ang aking payo sa ka-T H natin dito ay kailangan ninyong ituloy ang paghuhukay ng mas malalim. Kapag meron kayo ulit nadatnang isang kasunod na kakaibang bagay o marka, walang dudang ito na mismo ang ating digging spot. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt.
Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Pagdating naman sa larawan na ito ay agad nating mapapansin ang nakaukit na marka sa ibabaw ng lumang bato na ito. Sa unang tingin ko pa lamang sa paraan na pagkakaukit ng markang ito, masasabi kong ito ay walang dudang man-made o gawa ng tao. Sa madaling salita, isa itong lehitimong marka. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan ng markang ito ay nagbibigay ito ng isang distansya. Ito ay isang distansya mula dito sa kinalalagyan ng markang ito at kung saan nakabaon o nakatago ang mahalagang bagay. Ang simbolo na ito ang siyang nagbibigay pahiwatig sa distansya at ang distansyang ipinapahiwatig nito ay thirty feet o tatlumpung talampakan. Kaya mula sa lumang bato na ito at ang saktong lugar kung saan nakabaon o nakatago ang deposito ay meron itong distansya na nasa thirty feet o tatlumpung talampakan. Ang simbolo naman na ito ang siyang sumasagisag sa deposito. Ito ang siyang nagkukumpirma na kapag ating tinahak ang thirty feet o tatlumpung talampakang distansya ng tama, dito nakabaon ang mahalagang bagay. Ngunit ang problema natin sa markang ito ay kulang sapagkat wala itong ipinapahiwatig na direksyon. Sa aking sariling opinyon, maaaring meron pa itong kasamang marka na nakaukit sa ibang bahagi ng lumang bato na ito na siyang makapagbibigay ng palatandaan sa direksyon na siyang ating tatahakin. Dito sa sunod na larawang ito ay ating nakikita ang isa na namang ibabaw ng lumang bato. At sa ibabaw ng lumang bato na ito ay meron tayong nakikita na isang bilog na butas. Sa ibabang bahagi nito ay may nakaukit na isang simbolo.
Base sa aking naging pagbasa sa markang ito, ang deposito ay nakabaon malapit lamang sa batong ito kung saan ay hindi ito lalayo ng ten feet o sampung talampakan. Para ating malaman ang tamang lugar na ating huhukayin, kailangan nating magsagawa dito ng tatlong trial diggings o pagsubok na paghuhukay. Ang una ay dito sa bahagi mismo ng batong ito. Hukayin natin ito ng hanggang five feet o limang talampakan lamang para ating malaman kung meron tayong mahuhukay na nakabaong marka. Ang pangalawa ay sundin natin ang direksyon na ito hanggang sa distansyang five feet o limang talampakan. Hukayin din natin ito ng hanggang five feet o limang talampakan para ating malaman kung dito nakabaon ang kasunod na marka. At ang pangatlo ay sundin pa rin natin ang naturang direksyon na ito ng hanggang ten feet o sampung talampakan. Hukayin din natin ito ng hanggang five feet o limang talampakan para ating malaman kung ang kasunod na marka ay dito nakabaon. Pagdating naman sa larawan na ito ay ating nakikita ang isa na namang lumang bato kung saan ay may nakaukit na marka sa ibabaw nito. At tulad ng mga nakalipas na marka, masasabi ko na ito ay isang lehitimong marka. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan ng markang ito ay nagpapahiwatig ito ng kahulugang enclosed o harang. Tumutukoy ito ng isang harang na kailangan nating basagin bago natin madatnan ang nakatagong deposito. Ngayon ay wala akong ideya kung ang mga markang ito ay natagpuan ng ating ka-T H sa iisang lugar. Dahil kung ang mga markang ito ay nasa iisang lugar, masasabi ko na ang mga ito ay konektado sa bawat isa at mas magkakaroon tayo ng malinaw na pagbasa sa kahulugan ng mga ito. Kaya ang aking payo sa ka-T H natin na nakahanap sa mga markang ito, kung ang mga ito ay iyong natagpuan sa iisang lugar, mas makakabuti kung ikaw ay gumawa ng sketch map nito. Kung hindi mo pa alam gumawa ng sketch map, meron na akong nagawang video kung paano ito gawin.
Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Jovet Fornoles, Frederick Samuya, John Jalurina ng Mindanao, Malvin Maceda, Jude Hunt, Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.